Hi team! Ito nga pala ang steps kung paano magbayad sa credit card. Gumagamit tayo ng credit card kasi mas mura ito kaysa sa coupon. I-click mo lang yung table of orders. May tatlo kang magpipilian. It's either coupon, via bank transfer, or Visa Mastercard. So, kiklik mo lang yan. Kaklik mo ng Visa Mastercard. Click Payment Visa Mastercard. And then, lalabas yung screen. Tapos, just click I agree with my data processing and then proceed to payment. Tapos, enter nyo na yung details nyo. And after nyo ma-enter lahat ng details nyo, click Pay Now securely. After nyan, ipupunta niya kayo sa another page which is dun nyo i-enter yung three to four digit code nyo. So, saan nyo makukuha ito? Makita nyo yung verification code nyo sa statement of account. So, ganito ang itsura niya. Date, description, and then kung ano yung pagkatapos ng verification code, yun ang ilalagay natin. So, paano yun? Eh, after a month ko pa makukuha yung statement of account ko. So, ang dapat lang natin gawin is you will call your issuing bank and then ask for the verification code. Sabihin niyo yung pinaka-latest and ibibigay nila yon. Okay, so ngayon tatawagan ko na yung bangko ko. So, I'll post this video. Okay, so ngayon nakuha ko na yung verification code sa issuing bank ko. So, i-enter ko na ngayon. So, yeah, pagka-enter, uh, just click submit.
Okay, so successfully received na yung transaction natin. Just click close. At tingnan natin kung pumasok na yung order natin sa table. Okay, so ngayon pumasok na siya sa table natin. And we're done. Thank you guys for listening.